Mm. Hmm? Mm, kain tayo sa maraming dati na
So, ayan nga, nababa, nababa. Very good, very good.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen.
So, what's up? Good morning mga ka-Bus Life. So, nagbabalik po si Buslife T V. Uh, at sa araw na to ay gagawa na naman tayo ng panibagong video. So ngayon, may mahuhuli ba tayo na hindi gumagawa o lumalabag sa batas na to ng batas kumpanya natin ng D L T B? So hindi lang sa amin to mga ka-Bus Life, lahat ng transportasyon kapag ka talagang dumadaan ng riles ay talagang nag nahinto ang bus, nagmiminor ang driver, tapos nababa ang konduktor para silipin. So pupunta tayo ngayon sa Los Baños kung saan merong riles. Alamin natin kung meron ba tayong mahuhuli at mga pasaway na empleyado na hindi ginagawa yung gantong klase ng batas ng kumpanya. So
Few moments later.
So ayan mga kabus life, nasa Los Baños tayo. Dito sa may release, sa may Los Baños, San Antonio. Uh, mag-aabang tayo ng bus at alamin natin kung meron bang mga pasaway na driver conductor na hindi mo nagmiminor at hindi bumababa dito sa release. Titingnan natin kung sumusunod ba sila o hindi. Sige, abangan natin. Aabang tayo ng bus. So ayan mga kabus life, may, may parating ng D L T B. Titingnan natin kung ito bang empleyado to ay sumusunod o kaya ay nababa ng release.
Mm. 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 Mm.
So ayun nga, nababa, nababa. Very good, very good.
Mm.
So Jollibee. Punta ko yata sa Batang Quiapo eh. Five.
Oh, seven five seven six five.
Parang hindi pa ata.
Diyan ako sa... Thanks, thanks. Ingat. Kaya, bumababa na tayo sa twelve sixty. So, mamaya mga kabas life, iikot ulit tayo doon sa Los Baños. Dito tayo ngayon sa Bay. Antay ulit tayo na papuntang Los Baños. Tapos, uh, abang ulit tayo sa Riles. Tingnan natin kung may mahuhuli ulit tayo. Uh, hindi sumusunod. Sige, tara, abangan nyo ulit ako mamaya mga kabas life. Nga mga kabas life, uh, nakita nyo naman uh, yung isang konduktor, uh, yung driver, uh, nagminor sila sa Riles, tapos bumaba yung konduktor kahit na nakatingin, uh, tiningnan naman ng tiningnan, pero saglit lang, pero at least si bumaba. Kasi kung hindi siya bumaba ay report sa atin yun, may report natin na hindi bumababa sa riles. Pagka paulit-ulit po, paulit-ulit pong ginagawa yun mga kabaslap, eh, meron suspension sa kumpanya. So hindi naman niya ginawa, o at least ginampanan niya yung kanyang trabaho. So okay, good. Si Conductor Aban po pala yun. Ah, shoutout sa iyo Aban, isa kang empleyadong masunurin sa iyong tungkulin. At sa ngayon, nandito tayo sa bahay mga kabas life. O, nag-aabang pa rin tayo ng bus uh, patungong Los Baños o kaya patungong Santa Cruz. So, sana maka, makarating ulit tayo doon sa Los Baños mamaya at meron ulit tayo ma-chechempuhan o makuhang bus na makuhang bus na makikita natin kung sumusunod ba sa tungkulin nila bilang bus driver at conductor at sila ay bumababa ng riles. So abangan natin uli yun mga kabas life mamaya, mamaya sa aking susunod na video. Wait ah. Wala kang kuha. Ah.
Na nice one. Yan mo na talaga doon.
Hmm?
Kaibigan mo siya.
Ano? Vlog ako rito sa ano. Hmm. Mabablangko ka dyan.
Nandiyan lang dito one hundred. Yung dalawa, ako yung dalawa. Ay, kasi yung dalawa, nandun pa. Ano? Kaya so walang laman.
So ayan mga kabus life, may parating na bus. Ah, uh, five three four, uh, abangan natin kung empleyado ba nito ay bababa dito sa riles. So malapit na, nasa Olivares na eh. So, mga ilang minuto na lang nandito na sa atin. Antayin natin. Hindi mo maiwasan talagang hindi magkasakit. Pero patibayan na lang talaga ng resistensya dito sa trabaho. Akala nyo lang madali ang trabaho ng inspector mga ka-bus life, pero hindi basta-basta rin. Maghapon kami nasa bilaran tapos mainit, malalamigan. Nakakapagod din, patawid-tawid para lang makuha yung mga bus na parating. So ayan mga ka-bus life, baka parating na yung bus na inaantay natin. So kaya kaya, palagay nyo, titigil ba dito yan na uh, o dire-diretso na? Malalaman natin ngayon yan. So tatago tayo ng konti. Ayan na. Pababa kaya? Ako? Mukhang hindi bumaba. Ay alam na to. Opo. Ay, puno pala, puno. Saan area? Wow, puno.
May bababa pa.
Ilan pa bababa?
Baka isa pa. Kasi sitting ako eh.
Tapos, passes. Spirito.
Ay, may sasakay oh. Sama mo na yan.
Sige. Mahas, bababa ba dyan, mahas?
Baba pa daw isa. Eto, baba kayo, ma'am. Ahas. Babay pa.
So ayan nga mga kabas life, oh, nakita nyo naman, uh, hindi bumaba sa riles pero nagmenor yung driver. So talagang obligadong i-report, pero siguro hindi na lang muna, uh, wawarningan na lang natin uh, para sa susunod, uh, alam niya na yung dapat niyang gawin pagdating ng riles. So, nakakadismaya kasi meron talagang mga empleyadong pasaway pa rin. Uh, hindi sinusunod yung rules and regulation ng kumpanya. So sana yung iba nating makikita na dumaan ng riles ay bumaba. So ngayon mga kabas life, eh, mag-alas tres na. So medyo pahapon na at malapit na yung biyaheng Santa Maria kasi naabangan natin yung biyaheng Santa Maria. Pero try pa rin natin pumunta doon sa riles. Uh, balik tayo doon, ikot ulit. At baka sa So dito na lang, hanggang dito na lang po yung aking video to. Uh, sana po ay sa mga hindi pa po uh, nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, uh, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para updated po kayo lagi sa aking mga video na ina-upload. So maraming maraming salamat po sa mga nanood at sa mga patuloy na sumusuporta ng aking YouTube channel. So sa susunod na video na lang po uli, uh, shoutout po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat at magandang araw po sa inyo.